Hello, hello, what's up, mga kapatid, no? So, apiki making panahon karon sa gawas, no? So, inyo makita nga abnormal lagi ang hangin sa gawas, no? So, mga pinalangta, dili kita magproblema, sila magproblema nato, no? Hello, hello, what's up,
Usa ka laki diri sa
Morning, mga kapatid. Gunggong!
A few moments later.
Lisod man kay pangita og topic. Naglabad na sa ninyo mga ulo. Unsaon ninyo pagpangita og topic? Kung ako pa ninyo, ay mo paghuna-huna. Ngayon naman, maglabad ninyong o. Ana na lang ni, gamayng siwil, gamayng bikil, gamayng katiting
Oh, okay.
nga inyong makita, mapaminaw, ug inyong masinati, vlog na na. Oh, sa tanang mga content creator diha, naglabad ninyong ulo, oh, ngani ra akong tambag ninyo, i-vlog ditso. Mubuto ang scene, oh, vlog ditso. Vlog ditso. Inga, oh, hello guys, yung buto guys, hello, ay agresive binus babo guys, pero buntag ganda ko. Ay na mo paglabad-labad na.
Hindi totoo yan.
Mga gamayng siwil, sama ni ron, mingaw kayo, butang na to music.
Peace up, A-Town.
Ra. Kana nga music. Teka, teka. Bilisan na to music kay dili kayo comedy man taron. Motora. Vlog na na siya. Ang gipangayo ni Algo, 90 seconds. Sobra naman is 90 seconds. Wa na impas na. Ugma na pod. At unsay mo gawas inyong utok o i-vlog ritso. Nasudipan ka o i-vlog ritso. <laughs> Guys, nasudipan ko guys. O ana, sakto na na siya. Vlog na na siya. Nya, sa pamay line ninyong gipangita, oh, ugma na pod. Oh, man na naman ko. Oh, mga piko dre, bahala mo diha.